Tuluyan na bang nanlalamig sa'yo ang partner mo? At talaga bang nawawala na siya ng gana sa'yo? At ikaw ay binaliwala na talaga niya at wala na siyang pakialam sa'yo. Ngayon, sobrang lungkot mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at hindi mo kaya na maghiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa. Kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at ang sobrang pagmamahal niya sa'yo, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa sa mga ganitong usapin at dapat palaging buo ang loob nyo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel, maliit na papel at panulat kahit anong kulay. At isulat mo lamang ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos nito, kumuha ka ng baso o garapon. Ilagay mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Ilagay mo lamang ito. Pwede mong tupiin at hindi tupiin. Depende na po sa inyo. Basta malagay o masilid mo ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng kahit 3 butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay o isilid ito sa baso o sa garapon kasama ang papel. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo lamang itong garapon o baso. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at hilingin mo kung anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. Hilingin mo kahit anong gusto mong hilingin. Lahat ay pwede mong hilingin dyan sa ritual na ginagawa mo. At pagkatapos, pwede mo itong takpan at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito sa damitan mo o di kaya sa ibabaw ng inyong kabinet. Pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. Wala pong problema. At hindi na po ito kailangan pagbulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito. At eto muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.